Isa pa ngang mahalagang aspeto na ipinakikita nila Alden Richards at Maine Mendoza ay ang kanilang pagtutulungan, respeto sa isa't isa sa kabila ng mga hamon sa kanila. Sa bawat proyekto nga na kanilang pinagtutulungan, makikita ang pagkakaroon nila ng malasakit at pag-unawa sa mga pangangailangan ng bawat isa. Ito ay mapapansin mo noong sila ay nagkatrabaho pa sa Italy at lalong-lalo na ang kanilang show, makikita mo talaga kung gaano kaalaga si Alden Richards kay Maine Mendoza at ito ay natural at hindi scripted. Diyan mo talaga masasabi ang talagang pagtutulungan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talaga namang kinaabangan na ngayon ng buong AlDub Nation sa kabila nga ng mga pressures ng kanilang mga individual na karir at ang mga mata ng publiko ay nakatutok sa kanila. Ang kanilang partnership at relation ay hindi lang nakabase sa kasikatan kundi sa mga mutual na pagrerespeto at pagmamahal. Yan naman talagang iniwan ni Maine Mendoza at Alden Richards, ang respeto at paggalang sa isa't isa. Kung mapapansin mo nga, ay talagang yan ang ginagawa ni Alden Richards lagi kay Maine Mendoza at sa pamamagitan ng kanilang mga aksyon ay pinakikita lang nila ang tunay na teamwork nila. Hindi nasusukat sa kung gaano karaming proyekto ang ginagawa nila, kundi kung paano nila ito isinagawa at magkasama. Yan naman talaga ang tunay, kahit nga napakakonti ng proyektong pinagganapan ni Alden Richards ay Maine Mendoza, ay ang mahalaga dito ay ang pagsasama nilang ginawa, ang turingan nila sa harap at likod ng kamera. Isa pa ring malaking mensahe ang ipinakikita ni Maine Mendoza at Alden Richards ay ang kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili sa kabila ng magiging public figures. Hindi nila inalintana ang mga ekspektasyon ng iba't ibang tao at patuloy nila itong ginagampanan. Kung makikita nyo nga, sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na ginampanan nila at mga tampuhan, hindi pa rin sila nawalan tiwala sa isa't isa. Sa bawat pagkatalo, natuto sila na bumangon ng magkasama. Ang mga personal nilang laban ay hindi nagiging hadlang sa kanilang pag-unlad bilang isang magagaling na karakter at magka-partner sa industriya. Kaya kahit anong gawin nilang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi ito nagtatagumpay dahil ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila nakaukit na sa history ng buong AlDub Nation. Humanda na nga kayong mga bashers kayo. Talagang lumalaban na ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga nagpapakalat na talagang kung ano ang tunay nilang relasyon. Ganyan nga dapat ang gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza dahil sa haba ng panahon ay talagang nakakaladkad na ang kanilang mga pangalan ng mga paninira. Hinding-hindi natin makakalimutan ang ginawa nila dati kay Maine Mendoza at Alden Richards. At dito nga ay napalabas si Maine Mendoza ng kanyang online letter na talagang ikinagalit ng napakaraming tao. Dahil sa open letter na ito ay isinaad ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano lang talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa. Marami nga dito ang nalito at nagtanong sa kanilang tunay na relasyon. Meron dito na mga AlDub Nation ang bumitaw dahil sa open letter na yan. Ngunit pagdating ng iilang taon, napatunayan na ang online letter na to ay iisa lamang sa naging feelings ni Maine Mendoza at the moment dahil mismong nireveal ni Alden Richards ang pagmamahalan na ginawa nila ni Maine Mendoza noon na ito ay tunay. At dagdag pa dito, malalaman mo rin na kay Maine Mendoza na rin nanggaling na talagang nagustuhan niya na si Alden Richards dati pa lamang. Hindi naman gagawa si Maine Mendoza ng kanyang mga tula at ibibigay niya ito kay Alden Richards na mangiyak-ngiyak pa. Diyan mo talaga malalaman na totoo at genuine ang nararamdaman ni Maine Mendoza kay Alden Richards dati pa lamang. Kaya siguro nagawa ni Maine Mendoza ang open letter na ito para matigil na lang ang mga bashers na talagang minasama ng iilan. Ngunit ang maganda dito ay napatunayan na ni Maine Mendoza at Alden Richards na ito ay iisang salita lamang na nangyari na nakalipas. Napakaganda ngang tanawin ito. Kung ikaw ay isang matalinong AlDub Nation ay iisipin mo na ang mga nakasulat sa open letter na ito ay hindi lahat ay totoo. Dahil nga sa mga interview na ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza, pagkatapos ng lahat ay hindi nagtutugma dito. Ito ang dahilan kung bakit ang AlDub Nation, ang mga seniors at ang mga OFW ay nariyan pa rin at nakasuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards. At sana nga ay talagang lumawak pa ang kanilang pagsasama nang sa gayon ay hindi masayang ang naipundar nila na pagmamahal sa buong AlDub Nation dahil hanggang ngayon ay umaasa pa rin ang ADN na sila ay makagawa ng iisang proyekto at ito ay magtuloy-tuloy na para mapasaya naman nila ang kanilang fandom na AlDub Nation. Sa dami ng kontrobersya ang lumalabas ngayon na tila hindi na makausad ang buong AlDub Nation sa pagpapaliwanag na ang relasyon ni Alden Richards at Kathryn Bernardo ay iisa lamang na parang magkapatid. Ngunit bakit ito ay ipinipilit ng iiba na kesyo nagkakamabutihan na daw sila at botong-boto ang mismong mga magulang ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Ngunit ang hindi nila alam ay talagang matagal nang nakatali si Alden Richards Kung matatandaan lang nila, ito ay talagang nangyari sa tunay na buhay ni Alden Richards. Sino ba naman kasi ang tunay na makapagsasabi nito kung hindi ang buong AlDub Nation lamang na nariyan kay Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang? Ang pag-aming ang ginawa ito ni Alden Richards ay talagang sinabi niya pa sa publiko na talagang si Maine Mendoza lamang ang minahal niya sa loob ng 10 taon. Kung hindi naman talaga nasa katinuan ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa loob ng 10 taon ay si Maine Mendoza lamang ang minahal niya. Naniniwala pa rin sila na ito ay walang relasyon, ay talagang hindi mo na alam ang gagawin mo, paano ipapasaulo sa kanila at ididikdik sa kanilang mga utak kung ano talaga ang nangyayari at ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi pa nga dito lumalabas ang mga tunay na resibo na makikita lamang sa internet. Ngunit bakit hanggang ngayon ay idinideny pa rin nila ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards? Dito mo palang malalaman na talagang ang balak lang nila ay sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na dati pa nilang ginagawa at hindi man lang sila magtagu-tagumpay na hindi nagkarelasyon si Alden Richards kahit kanino mang babae pagkatapos ng AlDub. Diyan pa lang ay magtataka na kayo na bakit hindi siya nagkakarelasyon pagkatapos ni Maine Mendoza. Diyan lang ang nagpapatunay na talagang si Maine Mendoza ang kanyang karelasyon ngayon dahil kung mapapansin nyo at mababalitaan, sinabi na ni Alden Richards yan na sa simula pa lang ay totoo na ang kanilang relasyon at talagang tunay ang kanilang nararamdaman sa isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!